Aries, ang Aries ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may kakaibang determinasyon ngayong araw. Kapag may nasabi na sa isang usapan, lalo na kung naniniwala na nasa tamang katwiran, mahirap nang magbago ng isip o salita. Kilala ka sa pagiging masipag at walang pag-aalinlangan sa pagtatrabaho upang makamit ang inaasam na pag-asenso. May likas kang kakayahan sa pagpaplano, bago simulan ng anumang gawain, tinitiyak mong maayos ang lahat ng detalye upang maiwasan ang aberya. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang masayang usapan at pagkakaroon ng positibong enerhiya. Naniniwala kang ang magandang samahan sa pamilya ay nagdudulot ng swerte at harmonya sa pamamahay. Sa mga gawain, hindi mo gusto ang pagpapaliban, laging mong sinisiguro na matatapos ang anumang responsibilidad. Sa usapin ng pag-ibig, hindi ka sang-ayon sa mga usapang pabirong pagmamahalan. Para sa iyo, mas mahalaga ang respeto at tiwala sa relasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapamalas ng tahimik ngunit masipag na ugali ngayong araw. Mahalaga sa iyo ang pagtapos ng mga gawain ng maayos at walang istorbo. Kapansin-pansin ang pagiging focus mo sa sariling mga responsibilidad. Bihira kang humingi o tumanggap ng tulong mula sa iba dahil gusto mong tiyakin na personal mong natatapos ang trabaho. Sa pera, kilala ka sa pagiging maingat at praktikal. Hindi ka basta-basta nagpapahiram ng pera dahil iniisip mong ito ay para sa kapakanan ng iyong pamilya. Mahalagang laging may nakalaan para sa mga pangangailangan upang maiwasan ang aberya, lalo na sa paniningil. Sa pamilya, layunin mong mapanatili ang kasiyahan at katiwasayan sa bawat miyembro. Ang iyong dedikasyon ay nagiging inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapamalas ng tapang ngayong araw.
Kapag kinakailangan, kaya mong ipakita ang iyong katapangan sa harap ng mga hamon. Masipag ka sa trabaho at determinado kang kumita ng maayos upang maitaguyod ang magandang pamumuhay. Sa aspeto ng relasyon, hindi mo hinahayaan ang selos na maghari. Naniniwala ka na hangga't may tiwala, masaya at matatag ang buhay pag-ibig. Kapansin-pansin ang talino mo sa pagpaplano, bago simulan ang anumang gawain, tinitiyak mong malinaw ang lahat ng hakbang upang makamit ang pinakamainam na resulta. Sa trabaho man o sa tahanan, mahalaga sa iyo ang pagiging organisado at maayos. Ang iyong kasipagan at dedikasyon ay nagdudulot ng inspirasyon sa iba, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapakita ng matalas na isipan at determinasyon ngayong araw. Sa trabaho, inuuna mo ang pagtapos ng gawain kaysa ang pakikipag-usap sa iba. May katahimikan kang taglay ngunit matapang kapag dating sa paggawa ng tama upang maiwasan ang anumang gulo. Pagdating sa pera, maingat ka at tinitiyak mong malinis ang bawat transaksyon upang walang masaktan o masirang relasyon. Lagi kang mapanuri sa bawat hakbang at sinisigurong maayos ang lahat bago magdesisyon. Sa pamilya, pinahahalagahan mo ang kasiyahan at kaligayahan ng bawat isa. Hindi mo hinahayaan ang anumang bagay na makaapekto sa kaligayahan ng inyong tahanan. Ang disiplina at pagmamalasakit mo sa pamilya ay tunay na kahanga-hanga, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapamalas ng kakayahang magdala ng kasiyahan sa mga usapan ngayong araw. Kapag nasa magandang aura, mahusay kang magsalita at nakakapagbigay inspirasyon sa iba. Gayunpaman, may likas kang pag-iingat sa pagtitiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Sa pera, ay masipag kang mag-ipon upang makamit ang iyong mga pangarap. Hindi mo hinahayaan ang anumang bagay na makahadlang sa iyong pag-unlad. Sa pamilya, mahalaga sa iyo ang respeto at ayaw mo ng mga berwan o salitang maaaring makasakit. Ang iyong dedikasyon at pagiging maingat sa bawat aspeto ng buhay ay nagbibigay inspirasyon sa iba, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay tahimik at maingat ngayong araw.
Hindi mo gustong ipahayag ang iyong mga plano upang maiwasan ang pakikialam ng iba. Sa pagsasalita, maingat kang pumili ng mga salita upang hindi masaktan ang kausap. Sa aspeto ng pera, madali kang magduda kaya't laging maingat sa mga transaksyon. Hindi ka basta nagbibigay ng tiwala, lalo na pagdating sa pera. Sa trabaho, masipag at dedikado kang matapos ang lahat ng gawain ng maayos. Ayaw mo rin ng mga mahabang usapan, mas gusto mong tahimik na pagtatrabaho upang mas maging produktibo. Sa relasyon, nananatili kang tapat at may tiwala sa minamahal. Sa pamilya, laging nasa isip mo ang pagpapasaya at pagtiyak ng kaligayahan ng bawat miyembro. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra ay taglay ang mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagbibigay ng balanse sa kanyang araw. May matatag na salita at mas gustong magtrabaho ng tahimik upang makaiwas sa anumang abala. Sa usapin ng pera, ayaw nito ng pag-uutangan upang mapanatili ang maayos na relasyon at maiwasan ang mga hindi kinakailangang alitan. Sa trabaho, palaging gumagawa ng plano bago magsimula upang siguruhing maayos ang lahat at maiwasan ang pagkakamali. Sa larangan ng pag-ibig, hindi basta nagseselos, sapagkat nagtitiwala ito sa minamahal. Matalino at maingat ang Libra sa pagdedesisyon, lalo na kung ito'y makakaapekto sa kanyang kalagayan. Marunong siyang mag-ingat laban sa mga taong maaaring gumawa ng kalokohan. Sa tahanan, maaruga siya pagdating sa pagkain ng pamilya upang masiguro ang kanilang kalusugan. Sa kanyang kasipagan, nadadala nito ang positibong enerhiya na nagiging susi sa pag-akit ng swerte, hindi lamang para sa sarili kundi para sa buong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio ay may mga pahiwatig mula sa kalikasan, na nagbubukas ng landas para sa disiplina at kasipagan. Maingat at masinop sa paghahanap buhay, ayaw nito ng kalokohan sa usapin ng pera upang masigurong maayos ang kanyang pamumuhay. Sa trabaho, mas pinipili nitong mag-focus at umiwas sa mahabang usapan upang magampanan ng tama ang kanyang mga tungkulin. Maaruga ito pagdating sa pagkain ng pamilya, sinisiguradong malusog at masigla ang mga nasa tahanan.
Bagamat may mixing pasensya, ang Scorpio ay matalino at mapanuri, kaya't mas inuuna nito ang pagtahimik kaysa mapahamak sa hindi kailangang alitan. Ang maayos na kalusugan ng pamilya ang pangunahing prioridad nito, at ito'y nagiging gabay upang laging maging masaya at balanse ang buhay sa tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ay may pahiwatig ng galaw ng kalikasan na nagdadala ng disiplina at katapatan. Sa trabaho, masikap ito at maingat, laging iniisip ang pag-iipon ng pera upang makapagbigay ng magandang kinabukasan sa pamilya. Sa tahanan, maingat itong magsalita upang mapanatili ang masayang relasyon at mabuo ang positibong enerhiya na nagpapasok ng swerte. May tapang at mahabang pasensya, kaya't ang Sagittarius ay madalas na maasahan sa anumang sitwasyon. Maaruga ito sa pagkain ng pamilya, sinisiguradong maayos ang kalusugan ng lahat sa tahanan. Ang kanyang pagiging masipag at disiplinado ay nagiging gabay sa pagkamit ng magandang buhay at maayos na kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn ay may pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagbibigay ng kasipagan at katapatan. Mapagkakatiwalaan ito sa trabaho at sinisigurong maingat sa bawat gagawin upang maiwasan ang pagkakamali. Marunong itong magplano para laging maayos ang kalakaran sa trabaho at sa tahanan. Maaruga ito sa pamilya, laging inuuna ang kanilang kalusugan at ayaw ng mga salitang masakit o pagmumura na maaaring magdulot ng negatibong enerhiya sa tahanan. Hindi ito mahilig sa mga nakikisuyo o kalokohang usapan, bagkus ay mas gusto nito ang maayos at malinis na paraan ng pamumuhay. Ang Capricorn ay matulungin sa mga magulang at handang tumulong sa panahon ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius ay may mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagdadala ng sigla at kasipagan. Maaasahan ito sa trabaho at laging naghahanap ng paraan upang mapataas ang kita para sa ikabubuti ng pamilya. Hindi ito nagpapabaya sa mga gawain at tinitiyak na matatapos ang mga ito ng maayos. Kapag nangako sa pamilya, sinisiguradong tinutupad ito upang mapanatili ang tiwala at masayang samahan.
Ayaw nito ng selos at mas pinipili ang tiwala sa relasyon. Sa usapin ng pera, mas gusto nito ang malinis at maayos na paraan ng kita upang maiwasan ang negatibong karma. Sa tahanan, masipag itong magtrabaho ng mag-isa at iniingatan ang magandang samahan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces ay may mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapakita ng pasensya at disiplina. Sa trabaho, masipag ito ngunit hindi basta-basta umaayon sa kagustuhan ng iba. May sariling paninindigan at maingat sa bawat kilos. Mas gusto nito ang tahimik na paggawa upang maiwasan ang hindi kinakailangang usapan. Hindi ito agad nagtitiwala sa bagong kakilala upang makaiwas sa posibleng problema. Maaruga ito sa magulang at sa pamilya, sinisigurado ang maayos na kalusugan sa pamamagitan ng tamang pagkain at maayos na pamumuhay. Ang Pisces ay laging nagsusumikap upang ang buhay ng pamilya ay maging masaya at puno ng kasiguruhan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.